Bawal, yayari tayo kay...
Hindi, utang ina mo.
Yo, what's up guys?
<laughs> Meron kami bagong kasama.
CJ Marshall here.
Bagong miyembro. Susubok sa panda. <laughs> Susubok magbuhat.
Bata pa po ako.
Ay ito. Ayusin mo yung mukha mo. Ayusin mo.
Mga ako, sir. Ay, bata ka ba ako, sir?
<laughs>
Sayang mo, sayang mo. Ano ba yaw?
Eh.
Ting, ting, ting. Nakantok, putang.
Ayun, sako ba yun?
Bit, bit, bit.
Sako ba yun?
Oo.
Butas? Eh, lagyan laman, laman.
Lagi laman, laman.
Bibisitahin namin yung pond. Kung ayos pa ba.
Isa. Kaya lang. Kaya lang.
Kuha ko ng bato. Pandagdag. Bigat. Ngayon si Kenneth kasama. Tutulong sa paggawa ng pond. Tagal na namin di nakapunta dito sa pond na to. Busy sa pag-harvest ng pinya. Ngayon lang uli. Ito nga pala yung ano, saging. Di ko alam kung bakit may itim-itim yan eh. Comment kayo kung ano nangyari dito sa saging na to. Meron pang isa. Ayun. Pero ito, pwede na to eh. Pero bakit ganun may itim ano? Baka kayo alam nyo, comment nyo. Comment nyo naman kung ano nangyari dun sa saging na yun. Ah, malago na rin ang damo dito sa daan. Kailangan ng tabasan. May tubig kaunti. Ang lakas ng ulan dito nung nakaraan. Tingnan natin ang lagay ng pond. Sira yung pond.
Kala ko tutubuhan.
Ay, nalimutan natin. Sira yung pond. Tumba yung fern.
Palakas ang ano. Pumasa.
Tumba yung fern, oh.
Tumba. Tapos ito, ay wasak oh. Malakas ang tubig ngayon oh. Ito, nga ayusin namin. Ayan oh, wasak oh. Pero ito namang harang talaga ng pond, hindi na wasak. Kasi ito may mga bato na. May mga bato na yan.
Dito namin sa ilalim ng dumaan.
Ito ang napuno eh, ano. Itong gitna yung napuno ng ulan eh. Ay dyan na namersa oh. Ito lang matigas dun. Naulan pa. Hiwa-hiwalay nyo muna yun. Kukunin ko yung tubo sa taas. Ito nga pala yung mga damo na tinanim ni Gerald Anderson sa Annie Kim. Ayan oh, malago na yan. Malago na yan. Ang problema, ayun. I-repair namin ngayon.
Hindi na lang ulit. Kumbaga, didugtungan na lang. Di ba ulit yan? Ito na yung umangat. Kasi bato na rin dito. Wala ito kasi.
<laughs>
Palakas ang palakas rin.
Tanggalin na yun.
Ha? Dapat yan ay
Ubusin natin ang laman eh. Lalagyan natin yung PVC.
itong nandito, tatanggalin din.
Oo. Hindi naman lahat. Kumbaga yung magkasya lang yung PVC.
Ito nga nandito lang ito.
Oo, para papagusin ba? Dahan-dahan.
Itong lupa.
Oo, alisin.
Wash out.
Malakas ang tubig ano.
Malakas, malakas.
Ayun oh. Malakas ang tubig ngayon. Buti may isang responde kami. Isa sa mga matitikas gumalaw. Pinagsama-samang ano. Malakas yan. What a falls. Uubusin namin ng ano, ang laman at ilalagay na namin yung 6 na PVC para hindi mag-overflow at walang pwersa yung pan.
Ano ko na kaya to? Yan.
Taas ang tubig.
Marami.
<laughs> Naligo na si Kenneth.
Ganito. Malalim pa. Ligo nga ako dun eh. Yung ano. Solo ko dito. Nagbaba ako.
<laughs> Naligo na si Kenneth. Yan, yung mga kursunado ni Kenneth eh. Oh.
Maligo na! Maliligo na ako mamaya. Pag nabasa ako ng ulan, liligo na ako mamaya.
Malaki ba ang tubig?
Malakas! Madali ang maipon.
Wala na tapos
Bakit? Pumutok. Pumutok sa bato. Oo, paano wala na ito? Dito, dito.
Saan nalagay ng tubo? Sa ilalim? Saan ba lagay dyan? Saan nalagay?
Nang.
Ng tubo.
Sa ilalim.
May ano ba yun?
Wala. Hindi ko pa na, pero ano yan, may tatakip ako dyan. Hindi lang ngayon. Wala. Baka na. Isa, 1, 2, 3.
Ah, bigat. Lalim pa.
Wala na.
Hindi na hindi si Kuya Wilkie pala eh. Ano mga kainaan namin ito? <laughs> Sabi niya sa'yo. Eh, pinapantal ka na naman ano? Sa likod.
Hindi akong pagbuhat ng ano eh.
Yung sako.
Dito mo. Laglag mo lang isa. Ang
Ah!
Walang pang ito. Pakilalo ah.
Liligo na naman, liligo na naman. <laughs> Liligo na naman.
Doon oh, sarap doon magligo. Papunta doon na ano. Doon oh, swimming papunta doon.
Hihibugan.
Ano yun?
<laughs>
Dami pa rin si Lolo.
Sisid Marino. Uy, ano ba to?
Sabi ko, pag nalinis.
<laughs>
Ay, doon pa pala sana, naghara kasi yung kahoy.
Doon po, hindi na sasama. Medyo mataas ang konti. Tapos ilulubog doon sa bukal, tapos may PVC yung bukal. Doon pupunta dito, malinis yung lupa.
Hindi, matatanggal talaga natin yung isang sako niya.
Matatanggal talaga. Ikot mo, ikot.
Hindi, kasi.
Tornilyo yan. Sabi mo, kailangan natin.
Ha? Ang na. Yan po, rek. Direct. Yan po, direct.
Ay. Tamboy.
Ay, alala. Oh, be. Ano ako, hawak ko.
Dito, dito, dito.
Nung nasugatan ako na doon, di pa ako nakakaimik na eh.
Ano, nasa
No, ito, no. Mas malala to.
Ngayon ay nasugatan na naman si Kuya Gerald.
Ano na tayo?
Napitpit na naman ang kamay. Ngayon pa napitpit.
Baliktad, baliktad. Baliktad mo dyan ka. Para
Ngayon panapitpit, isang bato. Dati ay malala na bato ang binubuhat namin. Pero syempre niligtas siya ng kanyang guardian angel sa likod. <laughs> Kasi yung tinamaan, hinliliit, eh nandun yung singsing niya.
Ay, tamo. Ay, tamo.
Durog ah.
Ay yung singsing ay drug eh. <laughs> Naipit ng bato. Square eh oh. Ay syempre si Kuya Gerald natin ay matatakotin, kahit walang dugo ay matatakot. Eh nag-hallucinate na. Ay dadalhin na namin sa pinakamalayong ospital para ma-assist.
Yan.
Ang kaso ay busy kami.
Taka na.
<laughs> Ngayon ay naglalagay na kami ng drain para hindi pasado yung pond natin. Kasi ito ay parang ano, sisementohin na para walang lupa sa pond na maghalo sa tubig. Kasi malinis naman yung bukal eh.
Hindi kaya maputol daliri.
Talaga lang mapuputol ang daliri niya.
Ay, hindi kaya.
<laughs> Diyan ka magaling. Sa ganyan.
Ang ina mo yun.
Boy.
Kailangan na ano.
Pag ano.
Wala na, wala na rin ako.
Baunan niyo na uli ng ano yung kahoy. Puka na uli ng kahoy muna bago maglagay.
Kuya. Kuya. Huwag mo na ako sa ulam.
Ano? Ha?
Huwag mo na ako sa ulam. Pero bukas ako maghugas na ako ng pinya.
Huwag mag-alala, boy.
Oo nga. Hindi talaga.
Ba't yan, ano ka sa kumpanya?
Pabigat.
Pabigat na ako ngayon.
Hindi ako pambili by Jessic.
Ano?
Bato. Ano ba yan?
Hindi ko alam kung ba't di na kamatis. Hinihintay ko ngayon kamatis.
<laughs> Bili ka dun.
Eh, sabi ano.
Oh, merenda! Habang nagkikwentuhan ng nangangamatis. At nai-stress itong si Gerald.
Nakakamatis na ang daliri.
Pakita mo.
Kita na na. Hello.
Sabihin mo na yata eh.
Naipit.
Pakita mo yun, explain mo sa harapan nila.
Pakita mo, explain mo kung ano nangyari.
Hindi. Kana. Wala.
Wala nang lakas eh.
Wala pa sa mundo.
Nadali na natin yun.
Ito pala yung ano, Kuya Brian.
Oh, sila.
Kuya Brian, ito pala, kaya ito yung numipis, di ba, makapal. Tapos nanipis. Ito yung numipis, gawa nung pagkaiipit ng ganan.
Anong manipis ba?
O, papansin mo yung
Sabihin mo kung bilog.
Kaya natin yun.
hindi yung bilog, yung nipis ng mismong bano, oh.
Yung puno
Hindi
Tangina, duni-duni mo lang yan.
ng ano.
naman to pantay eh.
Tangina.
Pantay.
Nakita ko na to nung pinakita mo sa akin, hindi naman to pantay ang ano nito.
Hindi.
Kinang.
OA ka.
Hindi naman mapipitpit yan. Yung laman mo tapos bato. Hindi mo manipis yan dun.
<laughs> Hindi, bahay nakaganan.
Tibay naman ang buto mo.
Dapat
Bahay yung pag ganan. Hindi, may ganan din na ayoko nga mapapa-hospital ako.
Bibilis ba? Yun ang sinasabi ko sa'yo. Na sobra yung pag-iisip. Hindi naman ano. Hindi naman kaisip-isip, pinag-iisip mo.
Ay! No, nagtawag damage.
Sama ko din si na Christian noon. Tangina, naglag ako sa puno. Bak yung ganto ko yun. Tatlong tahi naman eh.
Ayan din, ayoko din yan, taing yan.
Yun, paglaglag ko sa puno.
Tamot hindi natin maiangat agad. Pero nagagalaw ko, ibig sabihin hindi ito balik.
Habang kami nagbe-break time, si Kenneth ay umiispat na.
Ano? Hindi balita ba?
<laughs> Ganyan yan si Kenneth kasi. Matigas yan eh. Ano, chinecheck na oh.
Tumba eh.
Ah, galapit yan. Nag-ano kami dito eh. Break time kami. Patama. Patama muna kami kasi yung isa kong kaibigan dito ay malungkot. Eh, pag ganyan-ganyan lang pero yan ay problemado. <laughs> Kaya singsing mo. Itong singsing niya na ito, nakadali sa kanya kanina, nakapagligtas sa kanya.
Oblong yan, oblong kanina.
Ito kanina eh, syempre singsing, normal, bilog. Eh ngayon, <laughs> square na.
Ano yan, ligtas din ako na.
<laughs> Niligtas siya ng singsing niya. Kasi kanina, triangle na to, natamaan ng bato yung daliri niya eh. Ganito, nakaganyan. Tumama yung bato dito. Ay, ang laki ng bato. Napakabigat nun. Buti na lang may singsing. Kung wala, eh, groggy na.
Hindi siya, ano? Lawlaw.
Lawlaw ang pula. Oh.
Tanga na lang.
Ayos. Pasalamat ka sa gabay mo. Lupit yan.
Haring Manggi. Gabay ko lang.
Nailig.
Ay nagtaas ng
Malakas ang panalangin kasi niya kaya safe yan. <laughs> Ano kaya sinisilip dito ni Kenneth? Ano kaya? May nahuli na kaya?
mahilig din magkagaw-gaw.
Tatapadin yan.
Kaya ko.
<laughs> Pinapalitadahan. <laughs>
Wala kada.
Palitada, may buhos.
Ano?
Yun oh. Tapos na kami magkain pero pahinga pa. Ay, ito syempre, ito si Kenneth. Active ito sa ganito eh. Dito ito maasahan eh. Oh. Ubus yung bukas. <laughs> Oh. Para sa PVC ang labas. Muro mo yan eh, pinantrabaho mo eh.
Hindi, may ano to? Manchado na to.
Ah, manchado na ba yan?
Yan, dito kami maglalagay ng bato. Dito sa doon, hanggang doon. Parang ganito. Kasi ito, hindi naman to nagiba. Yan, hindi naman nagiba yan sa lakas ng ulan dito. Hindi naman nagiba.
Unahin natin dito.
Diyan sa lubog ano.
Hindi kasi, kahit ito kasi hindi ito magigiba at ano, hindi naman yan malakas ang current dyan.
Yun oh. Yeah. Oh, back to the ball game ka na? Relax ka lang. Kuya Gerald ko.
Kung dito pa yun ano. Kung dito yung naipit ano.
Kung di ka rin marunong magmahal. Hindi.
Di ba?
At pupukpukan pa pala natin ito. Pupukpukan pa natin.
Ano na?
Pupukpukan.
Eh, wala naman tayong bareta.
Hindi. Iwa boy. Ito. Kaliwa naman ito. Hagis na, hagis.
Dito ba? Yan, tinutusok na nila ulit.
Ito
Binabalik nila. Mga shout kasi.
Vlog mo kami.
Camera mo muna.
Camera mo ka muna. Aray! May ano, may tumusok sa akin. Diablo.
Madali sana eh kung may bareta. Bareta.
Hindi natin papadaanan dito.
<laughs> Wala pa akong bato. Sasama ko ba yung sa vlog, oh? <laughs> Sasama ko ba?
Tama.
Sama yung akin, sinama ko yung sa falls. Tangina, lagato ko na eh. Mamaya.
Ano ba yan?
Ano, pangat taas na. Isa, dalawa. Yan, dun. Kamay, mata.
Putik pa dun eh. Yan. Sige, patong natin dyan. Ha? Dito ka nga, Kenneth. Naka-slide pa ganun yung ano ko.
Tayo natin ah.
Yan lang naman ang mababalda at gawa ng Agusan eh. Agusan del Sur. Yan lang ang mababalda.
Alin?
Gawa ng Agusan eh.
Oo, kaya... Wala tayong itak. Ngayon, ito na yung nangyari sa aming ginawa. Tatambakan pa namin ng bato. Pero bukas, kukuha kami ng sanga. Tutusok namin pa islant dyan. Hanggang dito. Tapos saka namin lalagyan ng bato. Nilagyan lang namin kasi malambot ang lupa nun. Tsaka may PVC na rin yun. Naagos na rin dun.
Hindi ko lang napakita. Pero kita nyo naman sa video. Ayan. Para hindi persa yung pond. Dito pala. Yan. 6 na PVC D4 ata yan. Diameter niya. Papunta rito.
Pero kami naman dito,
Bale, alas 5 na, akit na kami. Nagawa naman namin yung dapat gawin. Ayan. Nalagay namin yung mga bato. Ayan. Yung mga maaasahan na kusa ko yan. At yung isa ay natibag. <laughs> Natibag ang daliri ng isa. Eh, medyo namutla ng kaunti.
hindi ako namutla.
Medyo nangatal.
Matapang.
Kaso lang, at yan ay tinamaan lang ng bato, hindi naman putol, hindi naman.
Sasabihin ni Tito. Ay, si Gerald pala takot sa dugo.
Takot sa dugo si Kuya Gerald.
Hindi naman. Yo, tapos na kami ngayon at masaya kami ngayon dahil di ako nakapagtrabaho. Yay! Malayo na pero malayo pa. Kuya, kunin ko.
Ayaw nga pala.
Paano? Sa ano ulit? Sa susunod na vlog ulit. Kita kits. Salamat sa pagsama. Alam nyo na yan. Peace.